Kita nyo ba yung fog? Foggy ngayon, no? Ayun, kumusta po mga ka-Harv? Tagal natin di nakapag-vlog. Summer kasi. So, enjoy muna natin yung summer kasama ng pamilya natin. Kaya medyo nagpahinga muna tayo sa vlogging. At i-enjoy muna ang summer. Ano na ngayon, no? 6:19. Pero ano na, madilim na. Ito na yung senyales na papalapit na ang winter, pero ano pa lang, magpo-fall pa lang. Ayun, oh, dito sa umaga, ganyan lagi sa dinadaanan ko. Foggy. May fog, lalo, lalo na pag malamig. Magandang araw po sa inyo at magandang gabi. Welcome sa Harv TV. Sa mga bago pa lang po sa vlog natin, no, at napadaan po kayo, no, welcome po. So ako po ay dati ring kumbaga TFW dito sa Canada 10 years ago. Sa nangyayari po ngayon, after 10 years, na kumbaga na bumalik ulit sa alaala ko yung nangyari sa akin noong ako ay temporary foreign workers. Di ba po yung sitwasyon din noong dati, 4 years, 4 years lang kasi dati. 4 years, 4 years. Pag 4 years mo, uwi ka na talaga. Pero itong mga nakaraan, parang wala nang limit. Parang 2 years, 2 years. Pero walang limit. Yung last time po, 4 years, uwi ka na. Yung sitwasyon ko iba. Sa akin, ang nangyari, nawalan ako ng status. <clears throat> Which is, nawalan ako ng status dahil merong pagkakamali yung company. Kumbaga dahil wala silang HR noon, walang mag-aasikaso. Kasi yung dating HR nag-retire na, hindi na nila pinalitan. So, hindi naman ako nagkulang na i-remind sila na i-renew yung work permit ko. Yun ang nangyari. Napaso yung work permit. Nawalan ako ng status, hindi ako pwede magtrabaho.
So yun, ang nangyari, sa bahay lang ako, hindi ako pwedeng pumasok ng work kasi wala akong work permit. Hindi ako pwedeng pumasok ng company kasi once na may nag-spot check na taga-immigration at nahuli ka na nagtatrabaho, maaari kang mapauwi at saka makasuhan yung ano mo, no? Yung employer, which is hindi mo gusto mangyari yun kasi syempre may plano ka nga na maging permanent dito sa Canada. Susunod ka lang, tapos nandun ka lang sa bahay, wala kang work. Ng time na yun, ano, yun yung pinaka-crucial stage ng pagiging immigrant dito sa Canada. Na wala kang status, gusto mo maging PR, imposible maging PR kasi nga wala kang work permit. Paano mo maasikaso yung permanent resident eh wala kang out of status ka na. So yun, ang mga ginawa ko doon, nasa bahay ako, naghahanap ako ng mga employer na pwedeng magbigay. That time, LMO pa eh. Labor Market Opinion. Ngayon, LMIA. Mahirap po, no? Hindi ka basta bibigyan ng employer. Naalala ko pa, nag-apply ako sa Saskatchewan eh. Manufacturing company rin. Na-interview naman, pero kumbaga parang yung suntok sa buwan kung ayun, makikita niyo yung fog. Suntok sa buwan yung kung mabibigyan ka ng LMO or LMIA. So hindi rin nangyari yun hanggang sa awa po ng Diyos, sa pagpe-pray, sa pagiging mapaghihintay. At yung employer ko humingi ng tulong sa immigration lawyer para ma-process yung work permit ko. So yung mga nararamdaman po ng mga kababayan natin at ang iba pang lahi na temporary foreign workers, naintindihan ko po yun kasi mahirap po yung mapauwi ka, no? Kasi lalo na galing kang kumbaga ex-abroad ka, tapos bigla kang uuwi ng Pilipinas na walang kaplano-plano. Ang mangyayari nun, so nabigla ka eh, no? Ang mangyayari, hindi mo alam kung <clears throat> anong gagawin mo, kumbaga ma-stress ka.
Dahil biglaan siya, hindi, kumbaga hindi pa nakaplano. Kasi plano mo nga, work permit, PR, tas eventually citizenship. So sa sitwasyon po ngayon na one year lang ang renewal ng work permit, medyo mahirap. Kulang po yung time para mag-process ka ng permanent residence. Kaya naiintindihan ko rin po yung nagiging sitwasyon ngayon ng mga temporary foreign workers. Balik tayo ngayon sa current situation ngayon. Talaga naman pong napakahirap maghanap ng work. Di tulad po nung 10 years ago na kung ako po ay permanent residence noon, no, madali lang makahanap. Actually, kahit last year, medyo okay pa eh. Pero nung pumasok po yung 2024, mahirap na po. Mahirap nakahanap ng work. Kaya po, kung sumusubaybay kayo sa channel ko, no, ito, nagtinatyaga natin. <clears throat> 1 hour and 40 minutes na travel. Kasi wala po talagang ano, kumbaga dati, mag-apply ka, mako-consider ka, matatawagan ka eh. Ngayon, wala na pong ganun. Kasi nga po sa nangyaring pagdagsa ng visitor visa, kasi inopen nila sa lahat, di ba? Visitor visa, pwedeng mag-apply ng work permit, mag-work dito sa Canada. Tapos dumagsa yung international student, tapos temporary foreign workers. So nagsama-sama po. So yun ang kinoconsider ng mga employer. Kasi yun, yung mga temporary residents, pwede nilang bigyan ng minimum wage, mababang wage. Di tulad po pag permanente, pwede pang mag-demand ng sweldo. Yun po yung isa sa dahilan. Kaya nawawala ng work yung mga permanent resident tsaka Canadian citizen nagrereklamo. Tapos yung mga kabataan itong summer, dapat sa summer job sila. Yung iba nahirapang makahanap ng trabaho. So ganun po yung sitwasyon dito sa Canada. Kaya tayo, tiyaga lang sa trabaho natin ngayon kasi walang makitang malapit. Kumbaga walang opening. Walang ganong opening na pwede kang mag-work sa malapit na may magandang sweldo, magandang benefits. Kasi kahit di ka na nga magtumingin dun eh. Kahit job opening na lang eh, wala eh. Wala talaga. Tapos si Mrs. nga, halos 1 year na nag-a-apply ng trabaho. Hindi matanggap-tanggap. Kasi nga po, mas nako-consider yung mga <clears throat> estudyante, tsaka yung mga open work permit. Kasi nga po, pwede nilang bigyan yun ng <clears throat> mas mababang sweldo kumpara sa permanent residents tsaka Canadian citizen. So, yun, 1 year po bago nakahanap ng work. Awa naman po ng Diyos eh, kahit paano, nakaka 3 months na siya doon. Simula nung, ano ba siya nag-start? June, July? Yeah, mga July na siya nag-start. Kaya pag-pray lang namin na sana ma-absorb na siya doon kasi maganda naman yung company. Gusto niya malapit lang. Kasi nga si Mrs. hindi pa ganun siya sa driving. Kasi dito lang siya natuto mag-drive. So yung mga 5 minute drive na company, okay sa kanya. So doon lang sa area namin. Kaya yun. Yan po ang buhay dito sa Canada. No? May posibilidad na hindi ka ma-permanente sa isang lugar. Maaari kang lumipat ng ibang city, ng ibang province, kung saan may opportunity. No? Kasi pag nawala ng opportunity dun sa lugar mo, kung saan ka malapit na nakatira, yun, kailangan mong lumabas ng province. So ako, nakatira sa Ontario, <laughs> trabaho ko sa Quebec. <laughs> So kung isipin niyo po, no, wala. So 1 hour 40 minutes. Walang traffic po ito. Kasi dumadaan ako sa back road, sa countryside. Tapos isang highway lang, Highway 50.
Kaysa sa dati kong ruta, kung nanonood kayo ng mga vlog ko, puro highway yun. Papasukin ko yung Montreal. Since hindi naman tayo banda sa Montreal, kaya doon tayo dumaan sa ano, kumbaga maganda yung dahil konti lang sasakyan, hindi ganun ka-busy. Kaysa naman puro highway yung dadaanan mo. At least dito, medyo relax lang, less cars, tsaka kumbaga kahit paano maging safe ka kahit paano. Yan. So yan po ang sitwasyon. Hindi, kumbaga iba-iba yung struggle ng tao dito, no? Hindi lang ng mga Pilipino, ng iba't ibang lahi din. Iba-iba po yung sitwasyon. At iba-iba rin yung pathway para ka maging PR dito sa ano. Marami pong pathway. Yun nga po yung sinasuggest ko. Kung nasa sitwasyon po kayo na hindi na marirenew, maghanap pa po kayo ng ibang pathway. Tsaka pwede pong ano, pwede kayong lumipat ng ibang province kung nandun po yung opportunity. Ika nga ba, hanapin niyo po yung ano, yung employer at saka province na mabibigyan kayo ng LMIA and eventually ano, magiging PR muna kayo. Yun kasi yung mahalaga eh, maging PR. Tapos sunod na dun yung citizenship. Mahalaga ma-PR po muna para sa kinabukasan nyo po tsaka sa pamilya nyo. Kasi lahat naman po tayo, kumbaga umalis ng Pilipinas para sa kinabukasan ng ano natin, natin at ng pamilya natin. So yun muna po, no. Marami pong salamat at tutuloy muna tayo sa ating paglalakbay papunta sa trabaho. God bless po. So ano, foggy. 7 ano na yan, ha? 7:12. Foggy dito sa lugar na to. Kung naalala niyo sa ano, sa Tagaytay. Ayan yung parang pagka-foggy niya. Lalo na dun sa may bundok ba yun?